Si Vladimir Putin ay pinamunuan ang Russia since nineteen ninety-nine. Nung mga panahong yun, sinimulan niyang gawing authoritarian at militaristic society ang Russia. Pinagtibay niya ang relasyon nito sa bansang Iran at Syria. Si Vladimir Putin ay tinagurian na ngayong isa sa pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo. Para maunawaan natin kung papaano ang isang taong tulad ni Putin nagkaroon ng ganitong ka-powerful na influence sa bansang ito, kailangan natin balikan ang masasalimuot na pangyayari at korupsyon na sumakal sa Russia matapos ang pagbagsak ng Soviet Union. Nung bumagsak ang Berlin Walls noong nineteen eighty-nine, ang forty years old noon na si Vladimir Putin ay nagtatrabaho bilang spy sa East Germany para sa Soviet Security Agency na tinatawag na K G B o K G B na lang. Bali security agency ng Soviet itong K G B. Noong nineteen ninety-one, ang Soviet Union ay na-dissolve sa fifteen na bagong bansa. Kabilang dito ang bagong Russian Federation. Para kay Putin, two million square miles ang nawala sa kanilang teritoryo mula sa Soviet Union noon. Ang pangyayaring ito ay tinawag ni Putin na Major Geopolitical Disaster of the Century na talagang lubhang kinalungkot ng mga dating kababayan niya na namulat na lang isang araw eh nasa labas na sila ng teritoryo ng Russia. Ang bagong gobyerno ay kinailangang ibenta ang nasa forty-five thousand na negosyo nito tulad ng energy, mining at communication companies na pinapatakbo noon ng communist regime na Soviet Union. Kaya talagang masalimuot ang pangyayaring ito sa Russia. Ang ekonomiya ng Russia ay bumagsak. Ang mga kumpanyang ito ay naibenta sa mga mayayamang tao ng bansa na tinatawag sa panahon ngayon na Russian oligarch. At the same time, ang Russian state ay talagang hirap makausad. Ang unang presidente noon ng Russia na si Boris Yeltsin ay nakikipag-cooperate noon sa West. Malakas uminom ng alak, kaya tingin ng mga Russian dito eh talagang kahiya-hiya itong presidente nila. Siyempre itong presidente na to, para mapanatili ang kanyang kapangyarihan, kailangan nitong sumandal sa mga oligarchs ng bansa para sa suporta. Kapalit nito ay political power. Noong nineteen ninety-one, dito nag-umpisang pumasok sa politika si Putin. Umalis siya sa K G B at naging deputy mayor ng Saint Petersburg. Ginamit ni Putin ang kanyang posisyon para bigyan ng special treatment ang kanyang mga kaibigan at alyansa sa mga pribadong sektor.
Tinulungan niyang mga ito na bumuo ng monopolies para ma-regulate ang mga competitor nito. Sa madaling salita, naging paborito itong si Putin ng mga oligarchs. Dito, nakabuo siya ng suporta sa network ng mga oligarchs, mga korap na opisyal, mga leader ng iba't ibang malalaking crime group at security officials. Sa tulong ng mga ito, mabilis narating ni Putin ang mataas na posisyon sa bagong Russian state. Noong nineteen ninety-nine, inappoint ni President Boris Yeltsin si Vladimir Putin bilang Prime Minister na nooy hindi pa kilala sa national politics. Dahil sa sobrang close ni President Boris Yeltsin sa U S, nangangamba noon si Putin na baka hayaan ni President Boris Yeltsin ang U S na madominate ang Russia. Dito, nabuo ang dakilang layunin ni Putin na pagtibayin at palakasin ang estado ng Russia. Dumating ang panahon na nabalutan ng kaguluhan sa Chechnya dahil sa pag-atake ng mga terorista sa border nito. Noong August nineteen ninety-nine, sunod-sunod na pagbomba ang naranasan ng bansa na ikinasawi ng three hundred na katao na naganap sa iba't ibang syudad sa Russia, kabilang ang Moscow. Si Putin na Prime Minister noon ay isinisisi sa mga terorista ng Chechnya ang naganap na pag-atake. Ayon kay Putin, those who have done this don't deserve to be called animals. They are mad dogs. They should be treated as such. Mula noon, madalas nang lumalabas sa mga telebisyon si Putin at lagi nitong sinasabi na maghihiganti siya para sa Russia dahil sa nangyaring yun. Dahil dito, mabilis na dumami ang suporta ni Putin at ang kanyang approval rating mula sa two percent bago ang naganap na pagbomba ay mabilis na tumaas sa forty-five percent. May mga naglabas ng pahayag nang naganap daw na pagbomba ay gawa-gawa lang raw at hindi ang terorista sa Chechnya ang may gawa, kundi ang Federal Security Service lang ng bansa. Meron pa nga raw ebidensya na ginawa lang raw ito parang bagong appoint na Prime Minister na si Vladimir Putin ay maipakita nito ang pagiging strongman niya sa publiko na agarang magdadala sa kanya sa pagiging popular. Pero binaliwala lang ang pahayag na ito sa state investigation. Dito, nagsimulang magdeklara ng giyera ang Russia laban sa Chechnya at tinawag itong Chechen War noong nineteen ninety-nine. Pinaulanan ng missile at bomba ang lugar ng Chechnya na ikinasawi ng halos eighty thousand na katao. Wala pang isang taon na ibalik muli ng Russia ang kontrol sa bagong Chechnya. Noong December nineteen ninety-nine, si Boris Yeltsin ay nag-resign sa pagkapresidente at pinalitan itong pansamantala sa pwesto ni Vladimir Putin. Dahil sa madugong kampanya ni Putin laban sa Chechnya, taong two thousand, nanalo sa eleksyon si Vladimir Putin sa pagkapangulo ng bansang Russia. Dito niya inumpisang hulmahin ang Russia mula sa kanyang vision.
Ang kanyang mga kaalyado at korupsyon ay nananatili pa rin, pero nilagay na niya ito sa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Lahat ng sumusuporta sa kanya ay syempre nagbebenepisyo. Pero kung isa ka sa oposisyon, eh matutulad ka kay Mikhail Khodorkovsky. Dahil presidente na si Putin, eh malaya na siyang maisagawa ang kanyang vision sa labas ng bansa. Noong una ang relasyon nito sa U S eh maayos. Minsan pa nga nagbakasyon si Putin sa summer home ni George W. Bush. Pero ang lahat ng ito ay nagbago noong August two thousand eight nang sakupin ng Russia ang Georgia na dati ring kabilang sa teritoryo ng Soviet Union, na pinapakita nito ang pagiging aggressive at pagiging malakas nitong bansa. Ayon sa konstitusyon ng Russian Federation, ang presidente ay maaari lang maupo sa dalawang magkasunod na term pero walang limit sa total ng term. Ginawa ni Putin, kinuha niyang muli ang posisyon sa pagka-prime minister at kumuha siya ng kapalit niya sa pagka-presidente at ito ay si Dmitry Medvedev. Noong taong two thousand eight, na-elect si Barack Obama bilang bagong presidente ng bansang U S. Sinubukan ni Obama na ibalik ang relasyon nito sa Russia, pero si Putin ay nananatili pa rin paranoid sa intensyon ng U S sa kanila at tutol siya sa bagong relasyon na ito. Ito ay dahil lubhang nababahala itong si Putin sa pangingialam ng U S sa Middle East, especially sa pangingialam nito sa Libya noong two thousand eleven. Si Putin ay muling nanalo sa eleksyon sa pagkapresidente noong taong two thousand twelve na nakatanggap ng napakataas na boto. At dito nagsimula ang pangatlong termino ni Putin. Dito, mas tumindi ang pagiging authoritarian governance style niya sa kanyang nasakupan at militaristic strategy abroad. Sa kabila nito, ipinakita rin ni Putin ang kanyang mastery pagdating sa pagkakalat ng impormasyon. Papaano? Mula nung naupo siya noong taong two thousand, eh lagi na siyang laman ng Russian television. Sa madaling salita, lahat ng mga news outlet dito ay pinapatakbo ng gobyerno ng Russia bilang propaganda machine. Ang gobyerno ang nagde-decide kung ano ang kwentong ilalabas sa media. Dapat palagi mapalabas nito sa media ang pagiging strong leader niya sa bansa. Pinapalakas talaga ni Putin ang kanyang aggressive foreign strategy. Gumagamit siya ng traditional military methods. Halimbawa na lang nung nagpadala siya ng armas at fighter plane sa Syria para tulungan ang diktador na presidente ng Syria na si Bashar al-Assad para labanan ang madugong civil war sa kanyang bansa.
Bukod doon, pinalakas din ni Putin ang pagdevelop ng Cyber Army. Ito ay grupo ng mga hacker. Ang grupo ng mga hacker ng Russia ang nasa likod ng panghahack sa computer network ng Pentagon. Ninakaw ng mga hackers ang mga classified information na nandito at hinak ang mga email accounts ng mga politiko. At ang grupo ring ito ang nag-shutdown ng internet sa Georgia habang sinasakop ito ng bansang Russia. Of course, ito rin ang grupo na sumabotahe sa kampanya ni Hillary Clinton noong two thousand sixteen election kung nabalitaan niyo yun. Ang Russian hackers ay nag-launch din ng propaganda campaign bilang suporta sa mga kandidato sa Europe. Ito ay para magkaroon ng division ang Europe mula sa democracy. Noong taong two thousand fourteen, naging target sa kupi ni Putin ang Ukraine, isang bahaging teritoryo rin noon ng Soviet Union. Bagamat kabi-kabilang protesta ang kumukondena sa desisyong ito ni Putin, eh hindi pa rin siya nagpatinag. Dahil dito, pinatawan ng sanksyon ng West ang Russia. Binan nito ang mga Russian businessman na makipagkalakalan sa West. Bumagsak ang halaga ng currency ng Russia at nag-collapse ang energy industry na inaasahan nila. Mahirap isipin na sa kabila nito ay nagpapatuloy pa rin ang Russia. Kalaunan, ang Russia ay muling nakabangon. At ngayon, ang bansa ay tinuturing na isa sa pinakamalaking exporter ng langis sa buong mundo. Hindi lang yun. Pagdating sa militar, sila ang may mas advanced na military aircraft, powerful weapons, missiles, at iba pang malalakas na sasakyang pandigma. Si Vladimir Putin ay pinamunuan ang Russia since nineteen ninety-nine. Nung mga panahong yun, sinimulan niyang gawing authoritarian at militaristic society ang Russia. Pinagtibay niya ang relasyon nito sa bansang Iran at Syria. Si Vladimir Putin ay tinagurian na ngayong isa sa pinakamakapangyarihang tao sa buong mundo. Para maunawaan natin kung papaano ang isang taong tulad ni Putin nagkaroon ng ganitong ka-powerful na influence sa bansang ito, kailangan natin balikan ang masasalimuot na pangyayari at korupsyon na sumakal sa Russia matapos ang pagbagsak ng Soviet Union. Nung bumagsak ang Berlin Walls noong nineteen eighty-nine, ang forty years old noon na si Vladimir Putin ay nagtatrabaho bilang spy sa East Germany para sa Soviet Security Agency na tinatawag na K G B o K G B na lang. Bali security agency ng Soviet itong K G B. Noong nineteen ninety-one, ang Soviet Union ay na-dissolve sa fifteen na bagong bansa. Kabilang dito ang bagong Russian Federation. Para kay Putin, two million square miles ang nawala sa kanilang teritoryo mula sa Soviet Union noon. Ang pangyayaring ito ay tinawag ni Putin na Major Geopolitical Disaster of the Century na talagang lubhang kinalungkot ng mga dating kababayan niya na namulat na lang isang araw eh nasa labas na sila ng teritoryo ng Russia.
Ang bagong gobyerno ay kinailangang ibenta ang nasa forty-five thousand na negosyo nito tulad ng energy, mining at communication companies na pinapatakbo noon ng communist regime na Soviet Union. Kaya talagang masalimuot ang pangyayaring ito sa Russia. Ang ekonomiya ng Russia ay bumagsak. Ang mga kumpanyang ito ay naibenta.